Ang susunod na dula na inyong maririnig ay hatid sa inyo ng M B C D Z R H. Hukumang Pantahanan! Hukumang Pantahanan. Mga kasong tunay at totoong nagaganap sa pang-araw-araw nating pakikibaka sa masalimuot at mapagbirong kapalaran. Magsisilbing tagapagpaalala upang makaiwas sa mga krimen at kaguluhan. Tatayong bantayog na magpapatatag sa kalooban ng bawat nilalang. Hukumang Pantahanan! Magandang Sabado ng umaga sa inyong lahat. Ngayong araw, hahatiran namin kayo ng isang naibang dula na inaasahan naming makapagbibigay sa inyo ng impormasyon at kaukulang kaalaman pagdating sa mga nababasa ninyo sa pahayagan, narinig sa radyo, napapanood sa telebisyon. Mga usaping dapat lamang magkaroon ng tamang gabay, katulad ng usaping may karapatan bang ihabla ang live-in partner sa pangangaliwa dito sa Hukumang Pantahanan!
Uh.
Hmm. Bakit bumangon ka?
Oh, gising ka pa pala, Amira.
Bakit hindi ka pa natutulog? Oh, teka, magbibihis ka? Saan ka pupunta?
Huwag mo na akong pakialaman.
At bakit hindi kita pakikialaman? Aalis ka ng dis oras ng gabi? Ano sa palagay mong ginagawa mo?
Makikipag-inuman lang ako sa mga katropa ko.
Para ano? Bakit hindi mo na lang ipagpabukas yan?
Eh di pwede. Saka Amira, pwede ba? Huwag mo akong diktahan sa mga gusto kong gawin. Kakainis kasi ang ganyan eh.
So kahit na mangaliwa ka, hindi kita pakikialaman, ganon?
At teka, kailan ka pa naging selosa, ha?
Hindi ako pinanganak na selosa, Lando. Pero sa mga kinikilos mo nitong mga nagdaang buwan, parang may rason na ako para magselos.
O di magselos ka. Sino bang pinahihirapan mo? Eh di sarili mo. Ar- Rico, ano ba? Bakit mo naman hinagi sa akin yung unan?
Kahit kailan talaga, wala kang kwenta. Sige, umalis ka! Pero kapag naaksidente ka sa labas, bahala ka sa buhay mo. Kung pwede lang, huwag ka nang bumalik.
Ay, buti Almira, sinamahan na mo ako sa palengke.
Mas gusto ko na kasing maglalabas ng bahay kaysa makasama yung buwisit kong live-in partner.
Oo, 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 high blood ka na naman dyan sa live-in partner mo.
Eh kasi naman.
Bakit?
Ay,
Ano naman ang ginawa sa'yo?
alam mo, nagdududa na ako sa katapatan ng live-in partner ko.
Hmm.
Malakas ang kutob ko, Kuya Alex. Meron siyang ginagawang kabalbalan.
Hay nako, asahan mo na yan. Kahit na mukhang paa yung veterinaryo mong live-in partner, pwede pa rin niyang lapitan ng mga makakating higad.
Hmm. Akala kasi nila, porke veterinaryo si Lando, eh big time na. Huh. Nagkakamali sila. Siguradong magsisiatrasan ng mga malalanding babaeng yun kapag nalaman nilang pulubi yung live-in partner ko. Akala nila.
Alam mo, Amira, darling, para hindi mangaliwa sa iyo yung live-in partner mo, magpakita ka ng tapang sa kanya.
Hmm. Hmm.
Sindakin mo na agad si Lando.
Ganon?
Kailangang makita niya na ikaw yung tipo ng babae na hindi pumapayag na api-apihin.
Oh, oh, Steffi, ano bang ginagawa mo dito sa clinic ko?
Hi, Doc Lando. <laughs> Namiss kasi kita, love. Kaya naisipan ko na dalawin ka rito.
Pumupunta dito si Amira, baka magkita kayo.
I don't care. Kahit na magkaharap pa kami ng live-in partner mo. Oh, anyway, ano yung nabalitaan ko? Na malapit na rumarimata ng bangko yung bahay niyo. Totoo ba yun?
Sino naman nagchismis niyan sa'yo?
<laughs> Nakalimutan mo na ba? Sister ko yung manager ng bangkong pinagkakautangan niyo.
Ganun ba?
Oh, so ano? Makakabayad ba kayo?
Ay, yun nga ang isa sa mga problema ko eh. Hindi ko alam kung saan ako makakahanap ng pambayad sa bangko.
Ay, naku, alam mo, hindi mo na dapat pinoproblema yan. Nandito naman ako. Pwede kitang tulungan.
Talaga?
Basta ikaw, mahal. Alam mo naman na love na love kita. Pero, bago kita tulungan, meron akong isang kondisyon.
Hmm. Oy, sige. Sabihin mo kahit ano. Gagawin ko. Kahit anong kondisyon mo.
Bakit kaya hanggang ngayon wala pa rin si Lando? Saan na naman kaya nagpuntang lalaking yun? Ay, kinakabahan na ako ah. Hindi kaya niloloko na ako ng live-in partner ko?
Oh, si Kuya. Hello, Kuya Alex.
Hmm, sa boses mo pa lang mukhang problemado ka na.
Eh, si Lando kasi. Hindi pa rin umuwi hanggang ngayon.
Ah, baka naman busy. Busy sa monkey business niya.
Eh, Kuya, kinakabahan ako.
<laughs>
Pakiramdam ko, nangangaliwa sa akin ng live-in partner ko.
Alam mo, tayo mga babae, kapag kinutuban, kadalasan totoo.
Eh, anong gagawin ko?
Eh, bakit hindi mo siya puntahan ngayon sa clinic niya?
Huh?
Kasi naman, magtatayo na nga lang ng clinic sa malayong lugar pa. Kaya tuloy nakagagawa ng kabalbalan yung live-in partner mo. <laughs>
Sige, pupuntahan ko si Lando sa clinic.
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
Bakit kaya bukas yung ilaw ng clinic? Pero parang wala ako natatanaw na tao sa loob. Nasaan kaya si Lando? Hmm, makapasok na nga sa loob.
Excuse me, miss.
Ah?
Open ho ba kayo?
Ay, opo. Nasa loob po yung asawa kong veterinaryo.
Ah, ah, dinala naming mag-asawa yung alaga naming pusa.
May ipapakonsulta po ba kayo?
Milky ang pangalan niya.
Ah,
Eh, ilang araw nang hindi kumakain eh. Sa totoo lang, nag-aalala na kami.
ganun ba?
Eh kasi parang anak na namin itong alaga namin pusa eh.
Mm.
Oh.
Kaya ganito na lang ang aming pag-aalala.
Sige po, sumabay na po kayo sa akin.
Ay, thank you.
Papasok po ako sa loob eh.
Mm, mm, mm.
Mm, ano?
Mm.
Kumusta na ang babe ko?
Ito, masaya.
Ah, talaga?
Eh, oo, yan ang gusto ko sa'yo, Steffi.
Ah.
Adventurous ka. Kahit saan pwede. <laughs> Ang sarap mo talagang magmahal.
Well, ako pa.
Mm.
Oh my babe, pinanganak ako para pasayahin ka.
Mm. Oo. <laughs> Mm, Steffi.
Mm.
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 Teka, nakatingin sa atin lahat ng hayop dito sa clinic. Ah. <laughs>
Baka naiinggit sa atin.
Lando!
Oo nga. Ay, ay, teka, teka.
Lando, nandiyan ka ba sa
Oh,
Naku.
loob?
babe, babe, ang live-in partner mo, dali!
Lando?
Oh, ay.
Magbihis na tayo!
Oh my God.
Nasaan na ba?
Teka, ay.
Ay,
Lando, ano ba?
ayun na. Naku, sa...
Ano bang ginagawa mo dyan?
Babe, babe, saan ako magtatago nito?
Papasukin mo naman ako!
Dito, dito ka magtago sa loob ng cabinet.
Ah, ah, okay, okay.
Kasya ka dyan.
Oh, sige, sige.
Lando!
Okay, dito na ako sa loob dito.
Bilisan mo.
May ginagawa ka sigurong kabalbalan dyan, ano?
Oo.
Uh, uh, teka, sandali lang, Amira.
Kaya ayaw mo ako papasukin!
Nandiyan na!
Ano ba?
Ano, okay ka lang ba dyan?
Tagal!
Isasara ko na tong cabinet, ha? Yan. Oh, ay.
Lando!
Oh, eh, eh, eto na. Eh, eh.
Oh, bakit ang tagal mo naman akong papasukin?
Mm. Ah, eh, eh, oh.
Ano ba yung ginagawa mo, ha? Teka. Uy, bakit ganyan ang ayos mo?
Ha?
Para kang nagpamolestya sa lahat ng mga hayop na nandito, ah.
Ah, wala, wala.
Hmm, wala ka bang tinatago sa akin?
Tinatago? <laughs> Ako? Ako?
<laughs> Siguruhin mo lang, ah.
Wala ah. Oh.
Siya nga pala, merong mag-asawang naghihintay sa'yo.
Hmm.
Mukhang may problema ang alaga nilang pusa.
Oo, sige, sige, sige. Puntahan na natin sila. Ah, halika na.
Hindi ako makatulog. Bakit kaya ako kinakabahan ng ganito sa live-in partner ko? Feeling ko, may tinatago siya sa akin. Teka, nasan ba yung smartphone niya? Ay, ayun. <laughs> Makuha nga. Hmm. Ano kayang password nito? Ah, alam ko na. Try ko. Hmm. Ayan. Nabuksan ko. Ma-check nga yung mga messages nito. Hmm. Ba, may nag-message sa kanya? Babae? Hmm. O basa nga. Hmm. B. Pahingi naman ng copy ng video natin. Excited na ako. Video? Ano kayang video yun? Teka, mahanap nga sa file manager. Tingin nga dito sa gallery niya. Oh. Ah, eto. Hmm. Ma-play nga. Ito siguro yun.
Oh,
Lando!
oh, babe, oh, ano ba?
Lando!
Gusto mo ba? Gusto mo ba?
Oh, oh my God! Walang hiya! May sex videos sa ibang babae ang live-in partner ko! Lando!
Mm, mm, mm.
Gumising kang hayop ka!
Ay, ay, teka na ba?
Gising! Gumising ka! Gising ka!
Bakit ka ba nagwawala dyan, ha?
Hayop ka!
Natutulog ako eh.
Hayop ka! Hayop ka! Ano to? Ano to?
Ah, ha?
Ano to? Ano tong sex video mo na to, ha?
Ba- bakit mo pinakialaman yung phone ko?
Ano to? Walang hiya ka! Sabi ko na nga ba pinagtataksilan mo ako eh!
Teka, teka, Amira, mag- magpapaliwanag ako, ha?
Ano yung pang ipapaliwanag mo sa akin, ha? Napanood ko na! Kitang-kita ng dalawang mata ko na nagtatalik kayo ng babaeng yan!
Eh, Amira, sorry.
At saan mo naman nakuha ang animal farm ang babaeng yan, ha?
Sorry, sorry.
Kailan mo ba ako niloloko? Kailan mo ba ako niloloko? Sumagot ka!
Ano ba? Wala akong dapat ipaliwanag sa'yo!
Sumagot ka! Walang iya ka! Live-in partner mo ako, Lando! Nagsasama tayo bilang mag-asawa! Karapatan kong malaman ang lahat!
Ay, ha?
Ay! Saan ka pupunta? Bakit ka bumangon, ha? Saan ka pupunta?
Ngayong alam mo ng totoo, hindi ko na kailangan magtago pa. Oo, may kabit nga ako. At siyang pumupuno ng lahat ng pagkukulang mo sa akin.
Ayop ka! Ayop ka, lalaki ka!
Ano ba? Huwag mo nga ibato sa akin yung mga una na yan!
Ayop ka! Ayop ka!
Makalis na nga dito!
Ayop ka! Ay! Lando! Lando! Bumalik ka dito! Lando! Lando!
Balikan natin ang dulang Hukumang Pantahanan!
Ang kapal naman ng live-in partner mo na yan. Kaya pala ayaw kanyang pakasilan kasi may kinakalantaring iba.
Hindi ko matanggap. Lalo na't minahal ko ng sobra si Lando. Ang hirap isipin na hiwalay na kami.
Mm-hmm. Umiyak ka na naman.
Kuya Alex, hindi pa rin ako makapaniwala na ang isang tulad lang ni Steffi ang sisira sa relasyon namin ni Lando. Yung mukhang yon na parang kabayo.
Mm.
Ano kayang nakita ni Lando sa kanya? Kuya, ano bang mali sa akin?
Alam mo, sis, ang kalandian walang pinipiling mukha. Kahit mukha pa yung kabayo, kung nasa dugo na niya ang kalandian, maagaw at maagaw pa rin niya ang live-in partner mo.
Yun na nga eh.
Kaya ikaw, mag-move on ka na. Kalimutan mo na yung manloloka mong live-in partner. Wala ka namang mapapala sa kanya eh. Veterinary doctor nga siya pero naghihirap. Ay nako, hindi mo deserve ang ganong lalaki. Makakakita ka pa ng higit sa kanya.
Gustuhin ko mang mag-move on pero matinding emotional damage ang ibinigay niya sa akin.
Hmm.
At saka, Paano na yung mga, yung mga napundar naming dalawa? Paano namin hahatiin yun eh hindi naman kami kasal?
Yung tungkol sa ari-ari ang naipundar ninyo, madali na yan. Kumonsulta ka sa legal expert.
Kuya Alex, gusto ko sanang mapanagot si Lando sa ginawa niyang emotional damage sa akin. Baka, baka may habol ako sa batas kahit hindi kami kasal.
Um, ilang taon na ba kayo mag-live-in?
Matagal na.
Tagal na.
Almost eight years.
Hmm.
Na-lost track na nga ako eh.
Eh di isama mo na rin yan sa dapat mong inkonsulta kay attorney. Kung may pananagutan si Lando dahil sa ginawa niya sa'yo, ituloy mo lang. Kailangan magtanda yung asa-asawahan mo.
Tama ka. Oo, Kuya Alex. Kailangan maisip niya na nagkamali siya ng babaeng inapi.
Mga kaibigan, narito si Attorney Rina Seco upang magbigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa usaping may karapatan bang ihabla ang live-in partner sa pangangaliwa.
Ang mag-asawa ay obligadong mamuhay ng magkasama, mahalin, igalang at maging tapat, at tulungan at suportahan ang isa't isa. Ito po ang malinaw na nakasaad sa Article sixty-eight ng Family Code. Gayunman, ang probisyon pong ito ng Family Code ay applicable lamang sa mga taong ikinasal dahil wala namang special contract at legal na relasyon ang nabubuo sa dalawang tao na nasa live-in relationship. Nangangahulugan lamang po na wala silang obligasyon na sundin ang nasa Article sixty-eight ng Family Code. Ibig din pong sabihin, ang sino mang nasa live-in relationship ay malayang lumabas sa relasyong ito na walang magiging pananagutan sa batas. Malinaw din po itong nakasaad sa Article three three four ng Revised Penal Code na nagsasabing ang isang lalaking may asawa ay mananagot sa kasong concubinage kung una, patitirahin niya ang kanyang kalaguyo sa conjugal dwelling, pangalawa, makikipagtalik siya under scandalous circumstances, at pangatlo, ibabahay niya sa ibang lugar ang isang babae na hindi naman niya asawa. Isa po sa mahahalagang elemento ng krimen ang pagkakaroon ng kasal sa pagitan ng nagtaksil at pinagtaksilan para makapagsampa ng kaso. Kaya naman kung live-in o nagsasama ng walang kasal ang isang babae at isang lalaki, wala pong pananagutan for adultery or concubinage ang magtataksil na partner kahit pa matagal na silang nagsasama at kahit pa may anak na sila. Kaya naman going back to our case, wala pong legal cause of action si Amira laban kay Lando kahit pa nangangaliwa ito sa kanya. Ang tanging karapatan po ni Amira ay sa mga ari-ariang naipundar nila during the period of cohabitation o habang sila ay nagsasama. Dagdag pong kaalaman, bagaman at walang legal na relasyon ang live-in partners, may prescribed property relations po sa Family Code para sa kanila. Applicable provisions ang Articles one forty-seven and one forty-eight para sa live-in partners. Ayon po sa Article one forty-seven, co-ownership ang sumasaklaw sa mga ari-arian ng dalawang nagsasama under a void marriage o kaya naman ay nagsasama ngunit hindi kasal basta't wala naman silang hadlang para magpakasal. Ibig pong sabihin, silang dalawa ang nagmamay-ari ng properties na na-acquire during the period of cohabitation or habang nagsasama. Kasama na po dito ang kanilang mga sweldo. Ang co-ownership ay sumasaklaw din kahit pa isa lamang sa kanila ang may trabaho. Ang partner na naging homemaker ay co-owner din po dahil itinuturing na ambag niya ang care and maintenance of the family at ng household. Iba naman po ang treatment ng batas kapag ang isa o pareho sa kanila ay may sabit o nakatali pa sa isang legal relationship sa iba. Sa Article one forty-eight ng Family Code, tinitingnan po ang joint actual contribution of money, property and industry. Ibig pong sabihin kung ano lang ang aktual na ambag ng isang partner ay yun lamang po ang kanyang share. Ang share naman ng taong may sabit ay magiging bahagi ng absolute community o conjugal partnership at maaari pong ma-forfeit in favor of the children o kaya naman ay ng innocent spouse. At yan po ang hukumang pangtahanan natin ngayong umaga. Ako po ang panyera ng bayan, Attorney Rina Seco. At muli ninyo akong maririnig at mapapanood din para sa iba't ibang usaping legal sa programang Dos Compañeras, Mondays, Tuesdays, Thursdays, and Fridays, six thirty hanggang seven thirty ng gabi, dito lang po sa D Z R H, D Z R H News Television at iba't ibang social media platforms ng D Z R H. Happy weekend po sa inyong lahat.
Maraming salamat, Attorney Rina Seco, sa pagbibigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa mga batas na pinaiiral sa ating bansa. Mga nagsiganap, Jenaline de la Cruz, Maynard Landicho Junior, Rosana Villegas, Bobby Cruz, Phil Cruz at Susan Robles. Naglapat ng tunog Jerry Mutia, sa musika ni Buboy Salonga, superbisyong teknikal ni na Bong Muyar at Eric Lucero, Creative Consultant Bobby Cruz, isinulat para sa radyo ni Krishna Senga at sa direksyon Lionel Benjamin. Hukumang Pantahanan!